Hi guys! Pasyal ko kayo dito sa IKEA, dito sa U K. Maghahanap ako ng mga halaman. Maraming mapipili dito, mga plastic at mga tunay na halaman. Ayan. Dami, diba? Iba't iba ang mga kulay. Nalilito tuloy ako kung anong pipiliin ko. Oh, nandito na tayo sa mga tunay na halaman, mga indoor plants, at mga bulaklak. Ito ang pinaka-favorite ko. Ang ganda, no? Pero pang indoor lang siya. Ito naman ang mga succulents. Ang daming pagpipilian. Ito, maganda siya. Pero hindi ko alam ang pangalan eh. Comment down below guys kung anong pangalan nito.
Yan o, mga poinsettia.
May kulay pula at kulay dilaw. Lumalabas yan pag magpapasko na. Maraming mabibiling ganyan dito. At yan ang mga naggagandahang mga orchids.
Thank you for watching guys. Don't forget to like, subscribe, and share.